Almusal na naman tayo nito, idol, no? Laki. Oh. Gagawin natin. Ano, pang-almusal to. Gagawin natin to mga idol. Mga idol, bubuksan na, oh. Tignan natin to mga idol. Sakit nito. Ayaw niya tumuyok mga idol. Idol, oh. Ayan na siya mga idol, oh. Sa loob. Diba mga idol? Kaya pala ayaw niyang tumuyok. Lupit. Napakaraming tornilyo. Grabe. Tornilyo mga idol. Sa kanya na lahat ng tornilyo. May board pa mga idol, oh. Natin ito malaman ito mga idol kung okay pa itong ano niya. May board siya. Tapos itong motor niya, titester natin to. Kasi ayaw umikot. Tingin sa ako maitim. Oh. Yan ang mga idol, oh. Buksan na din. So, umpisahan na natin maghanap nito mga idol ng ubo. Kung mapagana ba natin tong motor niya. Ang unang gagawin natin mga idol, itong kapasitor niya. Baka may ubo to. Ano niya? May alak to mga idol. Oh.
Putlo na to ni mga idol karon <clears throat> para malaman natin sakit nito. Hanapan na natin to ng ubo. So, umpisa na natin na naman mga idol ito. Ano? May nakita tayo dito mga idol na ugmo na tanggal mga idol. Subukan natin tirahin yung ugmo. <clears throat> Ngayon, pisahin natin yung kugmo niya mga idol na madikit mga idol. Okay. So, masyadong ano mga idol, masyadong naluto. Pangit ang ano na ito mga idol eh. Ligid-ligid lang naman to. Ano? Opa. Pilit din. So, may ground. So ngayon mga idol, kuning ibalik ang iyang ubol-ubol.
So, testingin natin yung motor niya mga idol, tinanggal ko. Testingin natin kung sigurado ba tayo ang motor talaga sira. Ito bago. So, makikita natin ito ngayon. Pagka gumana to mga idol yung isa, ibig sabihin motor ang sira nito. So, kailangan natin kaliwain yan. Lagyan muna natin pansamantalang electrical mga idol. Sayang eh, baka mag-shorted eh, may pyesa oh. Eh, may board siya mga idol. Pag nag-shorted yan mga idol, tapos ang kaligayahan. Ngayon mga idol, makikita natin ito. Pag umikot to, so ito ang may sira. Para sigurado tayo na walang tama yung board. Sige, saksak mo. Oy, sus mga idol, legit oh. Ugutin mo muna. Lagyan natin ng electrical para makita ng ating mga idol dyan. Oh, ito mga idol, oh, lagyan ko ng electrical para makita nyo. Sige, saksak mo. O ba? Legit mga idol. 100% motor niya may sira. So ito gagawin natin to. Hindi kasi ito pwede kasi iba to eh. Oh, iba yung mga ano niya. Sige, ano na.